Guys, ay mga kapatay gutom, magandang umaga. Mag-aalmusal tayo ngayon. So, ito yung ating ano natin kanina. Tapos nagluto tayo ng kape, guys. So, tapos, oh, meron tayong pangmalakasan na chicharon, guys. So, ayan na nga, mag-aalmusal tayo ng bonggacious. So, taas natin yung camera, guys. Grabe, ang hirap mag-ayos ng tripod. So, ayan na nga. So, kakain tayo, guys. So, tikman natin itong chicharon. Wala tayong suka. two hundred fifty pesos to, guys, yung chicharon na to. Chicharon laman. Pero wala pa akong makitang laman, guys. Nasa ilalim ang laman. Bira, chicharon laman, pero wala akong makitang laman. Hindi ko pa mahanap ang laman, guys. Nasaan ang laman? So, ito na nga yung chicharon laman. Kinukuha ko pa yung laman, guys, sa loob. Yun, no? Nakuha din natin. Nakuha din natin yung laman ng chicharon. So, ayan na nga. Mm-hmm. Mm-hmm. Mga kapatay gutom. Kamusta naman kayo, guys? So, yun, nag-aalmusal na tayo dito mismo sa aming tahanan. Tuwang-tuwa ako, guys, na nakabalik na ako sa bahay namin. Ang sarap ng kape. Mm. Sarap. Sarap, guys. Fried rice lang na may itlog tapos chicharon. Hindi pa kasi ako namimili, guys, kaya wala pa akong mailuto.
Ang tahimik dito, nakakapanibago. Kasi doon sa Laguna kami, ang ingay-ingay ng kapitbahay namin. <clears throat> Ang ingay magsara ng pintuan, guys. Parang ano, ang bigat ng ano niya, kamay niya. Alam mo naman yung pinto, mahirap siyang isara. Pero pwede mo pa naman siyang isara, guys, ng ano guys, ng dahan-dahan. Huh? Ewan ko ba sa kanila kung bakit ganun sila magsara ng pinto? Mm-hmm. So, ang kinagandahan lang doon sa lugar namin doon. Dali. Sarap kumain. Ang kinagandahan lang sa lugar namin doon, konting sakay lang ng tricycle. Nandun ka na sa pupuntahan mo. Kaya lang, <clears throat> ang mahal ng tricycle. Kada sakay mo, seventy pesos. Punta ka ng palengke, seventy. Kaya nga, di ako nakapag-uwi ng tilapia eh. Namiss ko yung tilapia. Di ako nakapagluto ng tilapia doon sa unit namin. Kasi yung tilapia, napaka-fresh yung tilapia. Ah. Siguro pagbalik namin doon, mamimili ako ng tilapia. Mm. Kaya kamusta kayo?
Parang kailangan kong bumili ng kawaling matino. Kasi yung kawaling nabili ko sa Lazada, mura nga siya, kaya lang nasusunog yung itlog. Kasi ang pangit eh, parang dumidikit yung itim, eh, masama yun. Sana makabili tayo ng, ah, ng kawali na stainless. Stainless na kawali, na original na stainless na kawali. Ang set kasi ng ganun, sa S N R nasa three five siguro. Set na siya sa S N R. Kaya lang di pa tayo nakakapag-S N R. Kasi nga wala na tayong budget. So kailangan ko muna magtrabaho. Kailangan ko muna magtrabaho para makabili. Uh, excuse, nakabili ng mga gamit na kailangan sa kusina. Ay, meron nga pala akong bibilan ng gamit. Doon sa M K Kitchen, guys. Dito sa Bagong Ilog. My God. Pupunta nga pala kami mamaya. Sana makatingin ako ng kawali. Kawali matino. Ang tigas ng chicharon. Grabe yung tigas. Tigas ng tigas. Siguro pag sinawsaw sa ano suka to. Grabe to. Lupit nito, guys. Oh, tindi oh. Kita nyo? Grabe oh. Sa ilalim pala eh. Wala kasi tayo suka. Di tayo nakabili ng suka na ano eh. So gusto kong gumawa. Ay, ang dami kong suka, guys. So gagawa na lang ako ng sarili kong suka. Kailangan marami paminta. Yung suka na gagawin ko, kailangan maraming paminta. Maraming bawang. Diba? Ganun yun. Grabe, eh.
Tapos mamaya kasi yung ten o'clock. Mamaya ten o'clock yung ano namin guys. Yung alis namin nga. Pupunta kami sa Bagong Ilog. Kailangan guys, pag kumakain kayo ng ganito, meron kayong laging mainit na tubig na iniinom. Ah! Kasabay ng mga fats na kinakain niyo. Konti na lang, busog na busog na ako. Tigas. Hap. Dapat kayo, kumakain din kayo guys ng almusal. Kasi napaka-importante ng almusal talaga guys. Importante ang almusal sa lahat. Dapat kumakain kayo nun. Lagi kayong kumain ng almusal. Kasi yung iba nag-skip ng almusal. Porket busy sila sa trabaho nila. Hindi sila kakain ng almusal. Diba? Pangit yun. Dapat kumain kayo ng almusal kasi yun yung pinaka-importanteng meal sa lahat. Pagkain ng almusal ang pinaka-importanteng meal. Huwag mong kakalimutan yun. So, ito na nga guys, tapos na akong kumain. So, tatalian na natin itong chicharon ulit. Tapos na akong kumain guys. Sarap, busog na busog ako. Uh, ay, burp. So, yun na nga, tinalian na natin ang ating chicharon. Tapos na tayo maglumamon, guys. Sa mga patay gutom dyan, no? Mga tropa natin, mga patay gutom. Tapos na ako lumamon, mga kapatay gutom. Okay na. So, ito na nga, guys. Ito na ang katapos ng ating pagbablog. Babu!